Basta gahapon. Ano? Unya, naunsa na ko to.
Tignan mo, nag-dance siya.
Sa sige, chacha. Sa sige chacha na kuha na bungi.
Uy, say maano. Diyan na lang kuha. Diyan na lang.
Dire na lang, dire na lang kuya.
Ya, ya, salamat ya.
Ara yun ha, gidala ni Kuya Jomel ang Kuya Bano.
Kay malunggay pandi ah, ma- Dili dadon sa Manila ya.
Ang malunggay, ah, malunggay, Kuya Bano. Ara o gidala ni Kuan. Gidala ni Kuya.
Ya oh. Ya.
Kuha ka!
Kuha ka kuya.
Oh. Oh, hindi mo. Ano sa kinabadyas? Di mo ano mo.
Okay na na. Okay na yan. Tara. Uy, di na mo andam. <laughs> Kaya nga una nga ako eh. Wala sa kunaw. <laughs> Let's go. Mahurot kining lubi ni Mama ron. Dire, dire sa balan. Asa man data? Asa man? Naman ay kuan, nakabakod naman na dira. Ha? Dire na diretso man mo naman eh. Manlakat na lang ta. Asa?
Iputol libo yung badyang kakatula to.
Asa ka ni? Asa ka ni?
Tinday mo ano tinday? Bilang isa ko ang
Ang dami natin. Ganyan, pag madami ganyan, masaya.
Sus. Adlok mo ito nga wa man tay kaituman. Wa mo tay wa tay kaituman, way kaputian. Kaya nga ang dami natin, no. <laughs> Ala!
Kwan, kwan.
Kuha kuha sa camera. Kuha kuha sa camera.
Luya pa ko. Naluhod. Gadlok-gadlok na ina. Dati ami ko parang nahadlok ko sa makabidyo lang.
Yan na, siya na. Yung papa niya, nagulat tayo. Siya na, tawa na tawa.
Mga talawan gid oy.
Ganyan. Tapos dito ka pindot kini ang puti. Ah.
Bukan dapat baka
Ah, dali na.
Wa bitaw na lang ko.
Makuha tanan dapat two point five yan.
Kaya? Hanggang doon?
Dito, dyan.
Sige na.
Yan, kita sa harap mo, hindi ka makita.
Butang tagbaka dire unya.
Sige.
Waki. Tapos di pag makuha pa.
Usa ra ni karaw ang amo ang kanang kuwaon butong unya.
Tingnan
Daghan kayo.
Okay lang na. Saya.
Si Manang Biday. <laughs> Ito si ano, si Inday Badiday. <laughs>
Dapat sinama natin.
Dito oh. Kato dito na oh. Ay tanong nimo? Hoy, nanangit mo kay mama kuhito nimo niyang gabi. Tagbaw mo. Hoy, nanangit mo kuhito nimo niyang gabi. Hoy, hinahinaya. Ha? Amo gani. Oh, diri butang. Sus, kunwari lang. Oh. Wag yan, wag yan. Ano dyan, walang laman yan. Dapat yung malaking ano, puno. Ayun oh, kagisa man na. Mag-ibot ako. We! Hambog nimo. Yung payong ba, wala mo daga. Ayun oh. Oy. Diba? Ano ko na, oh, nga, nalibang. Ah, tagadaro dahil niya.
Ay, pwede bulgar.
Biko no, ebidensya ko no. Og ning bunot ka biko no. Sige ko no.
Problema gani mi kalsa.
Hinay, hinay. Ay, nalipay yung. Ay, tama yung ano. Yon. May ebidensya sila, sila sila. Dahil, kuha ka na sako. Ito, sa balay. Dali na. Kuha mo sako. Patay.
Uli na pala.
Ah, dito ra to sa ano.
Dito man.
Dito ra to. Dapat dito ra to sa kiosko.
Oh, dito sa payag.
Hmm?
Kanaw kanang hilo.
Lipstick mo.
Parang pagod na pagod ah.
Okay.
Kanang hilo pagkatundo ko.
Tumba mo.
Kanang hilo ay buka.
Sa pagka yelo-yelo, parehar na lubi.
Tamis kayo.
Sarap.
Di di namay kamay diha.
Ay ay.
Mm. Ako naman.
Bulan rin kamay doon.
Dili asin.
Sir. Bangag.
Ako na.
Pero tubig ya.
Sarap.
Ay, manok.
Sarap.
Na.
May hino nang gahi-gahi kay para daghan-daghan.
O, tas sama mo to. Sama mo. Tas ako na.
<laughs> Ma pag mausap-usap ba?
Hmm.
Na gamay. Wala niya bo.
Madami pa?
Kagmaya din ha.
Ah.
Di man pareha sa di man pareha sa una. Baga bagag ulo. Di pareha sa una.
Ang alin?
Manoy kay minom sabaw manoy.
Ma! Napa?
Man!
Tubig.
Oh, na
Ala,
May nang sundang.
Dami pa ako naman siguro. Tama ko. Doon mo nimo.
Minom ka na.
Ah, tipon.
Po, otro ah.
Mm.
Wala, wala na tubig.
Ngarig bukid na dito ni mo ulig dugaw. Gipuno magid akong pan.
Smile.
Angel.
Patay ka. Video yata yan. Video kay kaya.
Kaya
Kaya Ni atay kay doy.
De, kaunon ta na pagkabot ka to, kaon ta gyud.
Ang katuwa ganing kay papalit ko og pulo.
Di ba naghugas siya? Bulok. Totoo na lang. Benta. Bulok.
Dito, pinsan niyo rin yan.
Hindi. Ito yan, tanim ba yan ni mama? Yan, saging. Ayan oh, saging oh. Guwang, guwang na ba nate? Ha? Ah. Daghan lagi saging kasi nagtanom ani diri. Ako mo pod?
Pag mag-harvest, ano yun natin kayo?
Oo, pero oh,
Laguwang na. Daryl, oy. Buwang na siya, to eh.
Ha? Ah, goy. Sayang.
Lo. Buwang na.
Ito ah.
Una ka naman. Halo. Ay, baka nasa ilalim na yan.
Subo. Mm.
Ha?
Sabaw pa.
Napay? Dinuwaw ka lang. Wala. Tagay.
Ito mo sabaw pa.
Ah.
Ano na pagkauwaw ka ng butok na? Mga vlogger mo dahil. Pati pagbukod sa baka. Yung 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 cellphone ay.
Subo na. Subo na gani.
Namit ko naman.
Ano mo ito? Oh, nayandak ganis mo nay.
Ayaw niyang pasamahin.
Hindi ka mababay sa imong lulo. Sige lang.
Hilak na rin ito.
Bebe.
Sayunan ka itong nahintawag ilang sa G C nila.
Ya, otro pod ma kuan. Otro mo, otro mo balik. Mismo yan si lolo mo. Si lolo mo tanawa oh.
Malala ka nimo imong lolo direl.
Tawagan na niya, tawag sa
Masige sige lang duha.
Grabe na pag kayo, gamay pa pag kay kadiri kasi.
Tawagan na niya si Kuan, Katerbilin.
Di my friend.
Friend ko ay.
Dito sige ka lang suroy, sige ka duha.
Ato na mi pa. Ha? Ayo ayo ka ha. Ayo ayo ka ha.
Balik ka.
Oh, balik lagi. Mo balik balik lagi mi.
Balik-balik raman mi.
So ang I D ko to na man.
Saman. Naaman. Naa sa iya ha.
Ang ano sa I D?
Ang I D niya ba? Ang kat ay, ang mga I D niya pero ang oh.
Ah, senior citizen. To sa atong to sa dilo.
Mm.
Ako nananghid na kong mama. Dito sa kwarto. Tingnan pa kita rin ang yaya.
Bye-bye.
Bili.
Doble? Ha?
Bili.
Doble? <laughs> Ah, tara na. Bye-bye. Bye-bye ya. Bye-bye ya.
Bye-bye.
Bye-bye. Bye. Dito na kami.
So, may panginabuhi dito sa kwan.
Ang guna ni mo yo, basta mo pangitaon sa kuha. <laughs>
Ato nang kuanon. Isod sige, bye-bye.
Tara.
Ito na sad ko, Mads. Ay, bye-bye, Mads.
Ah,
Bye-bye, Mads. Bye pa.
pero kahit naman ano.
Ha? Ha?
Katong naa dito'y kuan.
Oo nga pala. Ah, sali ka, Jas. Dali. Back to reality, guys.
Tama ako, eight six four eight.
Nandyan, nandyan. Ah, magkita-kita tayo yan.
Sino?
Sila tata.
Anong sakyan nila?
Nahuli.